Pabarakal!
Alo, ayan ang mga tugtog mo.
Pabakal!
Para mabakal ka, ang suriyo mo, sagpak, may tigibo kita. Ano bakalon mo ngani?
Bitsin!
Bitsin! Para palang bitsin ka, ikaw ragaw.
Igwa pa!
Ano ko na?
Dali na!
Bitsin! Ano pa? Taramana?
Asin!
Asin!
Tide! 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 Sabon na Tide!
Tide!
Tide, ho! Yung mga nasampay, ho! Tide!
Jesus, di kita. Tide! Bakong Tide!
Aw, Tide, an?
Alat mo na tayo. Sa asin.
So bitsin, dai pa, baad malista na dyan, dai pa sakuya so items.
Uni na sana, oh.
Oh, nagbubuot ka na sakuya.
Uni na, oh. Oh. Di sarap. Tide.
Tide.
Tide, bakong Tide. Oh, Tide.
Buda, Wet Wings, Wet Wings.
Alat. Di na mga kunyan mo, an. Wet Wings.
Wet Wings.
Alat mo na, aro, dua, tulo, apat. Apat.
Wet Wings, Wet Wings.
Wings. Wings! Wet Wings.
Bako an! So pandapog, Wet Wings!
Wet Wings!
Sister! Wet Wings baga ito.
Pakarayon mo ngani, Wet Wing kang, Wet Wing ang pangangog mo.
Dumali ka na.
Anong kulay? Blue.
Oh, yan, yan. Wet Wings, inay.
Ano nang ribok mo?
UFC Papa Ketchup.
UFC? Ano ang karate?
UFC Papa Ketchup.
Ay, na.
Yaon dyan. Ikang bantay, dai mo aram kung saen nakalaag.
Dahil luway sana, tagaro. Oo. Oh, ano pa? Di ta, tabi, tigigibo ako.
Ano na ngani ito? Napanlingaw ako.
Ay, Jesus Marisip na parabakal ining may tigigibo kita.
Bitsin, bitsin, uyan pala, nalista mo na rin mo pagtatawan. Yan.
Digda na ito.
Hindi mo naan.
Oh, sige, dagdagan kong bitsin. Ano pa?
Bernots! Bernots!
Bernox na ano?
Bernots! Ano yung Bernots?
Ano na? Bernats! Bakong notes.
Bernots.
Oh. Duwa.
Buda, sugo! Sugo! Sugoon ta ka na maglista kung pira na ini gabos. Bako iyan na chichirya.
Oh, ni na, oh. Tiglista ko na. Ano, iyo man sana?
Iyo man sana, dai man iba, pakibaskit na.
Basket. Uni, oh. Oh, laogan, oh.
Jesus, ako pa malaag. Kan tindero. Pag sa mga mall ngani, yung nagralaag sinda.
Abusado ini. Napara ko niya.
La, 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 la.
Jackpot, jackpot na ngunyan. Gari, garabi bagang Binakalan mo.
Buda sarong batag. Pira gabusan? Asa pira ang tinda?
Wala.
Ano yun?
Oh. 854, Boboy.
Una, may singko. Utang ang 800.
Oh na, hoy! Nahiling mo na, hoy! Talaga. Oh! Pinagal-pagal kita maglista, tinao sako singko. Ano ini parabakal, hindi utangon pala. Ay, Jesus, patawara kita kang parabakal. Siring baga ng parabakal gabos. Ha? Singko? Pinagal-pagal kita.